Kaibigan, may tuturo ako ngayon sa inyo. Very, very important topic. Kailangan, kailangan nyo to sa buhay nyo to. Ituturo ko to sa inyo. Paano nyo malalaman na yung mga taong tinutulungan nyo or katrabaho nyo or kamag-anak nyo ngayon ay maaasahan nyo balang araw? Kung kailan kayo ay gipit, walang pera, tutulong ba siya sa'yo? Kung kailan na, na ospital, naghihirap ka na, kailangan mo na ng tulong, tutulong ba siya sa'yo? Kailangan po malaman natin early. Una-una, sa buhay natin, marami tayong makikilalang tao. Let's say, nakakilala kayo ng one hundred na tao. Okay, kaibigan, hindi naman yung one hundred na yan tutulong sa'yo eh. Malamang marami dyan sa one hundred na kilala mo, gagamitan ka, lolokohin ka. Uh, ito yung mga tinatawag sa mga libro. Maraming libro ngayon, yung mga energy vampires, papagurin ka lang, lulugiin ka. Siguro sa one hundred, maswerte na kung merong sampu. Sampu o twenty na tao na maaasahan mo balang araw. Kaya hindi tayo Superman, hindi natin, wala tayong oras puntahan lahat ng kaibigan, lahat ng amo natin, hindi kaya lahat eh. Kaya pipili kayo saan mo ilalagay yung effort mo para maximum na makabalik sa'yo in the future. Practical to. Actually, hindi naman to masama. Pwede mo naman tulungan lahat eh. Wala namang problema. Tutulong ka sa lahat. Pero focus ka sa mga twenty percent na tingin mo tutulong sa'yo balang araw para hindi masayang ang pagod mo. Sampung tips, paano mo sila malaman na tutulong ba siya later on. For example, sample ko lang sa inyo. Let's say, nagtrabaho kayo sa isang tao, lagi ka tinatawagan, lagi nagpapatulong sa'yo. Tinulungan mo sa loob ng ten years, twenty years. After twenty years, ikaw may kailangan, wala na, nganga na. Nakalimutan na yung tinulong mo ng twenty years. <laughs> Diba? Walang utang na loob. Eh, wala kang magagawa, wala naman kayong legal eh. Paano nagkamali ka ng bet eh? Umasa ka doon sa matamis na salita, puro laway, in the end, nganga ka naman. Diba sinabi ko noon sa isang video ko, money is important, cash is important. Kung gusto nila patunayan, tunay silang kaibigan, eh labas ng cash, labas ng pera. Kasi yung pera masakit eh. Masakit yun eh. Yung laway, baliwala yun. Bubulayin ka, mabait ka, magaling ka, ah, wala yan. Panloko lang ng bata yan. Okay? So, anong ten signs na you bet on the right person, dun mo i-focus yung effort mo para later on, hindi ka naman malugi, hindi naman maging uh, kawawa uh, ikaw pati anak mo. ten signs. Number one, History of reliability. Ganda nitong topic ko. Reliable ba tong taong to? Ano track record niya? Ano ba siya mag-deal sa ibang tao? Tumutulong ba siya talaga? O hindi? O talagang nanggagamit yan? Kung alam mo may history, manggagamit yan, eh iwas ka na, useless. Pag humingi na tulong sa'yo itong limang tao, piliin mo na lang, unahin mo yung mas may reliable na mukhang tutulong sa'yo. Second sign na maasahan mo yung tao balang araw pag wala ka ng pera, trustworthiness. Mukha ba siyang pagkakatiwalaan? Okay? Huwag kayong magpabola sa gwapo, maganda, artista, influencer. Wala yan. Dapat rela- honest ba siya? May integrity ba siya o nagmumura siya, naninira siya sa social media? Tingnan mo, trustworthy ba siya? Yung pinangako ba niya, ginagawa niya? Yan. Number one, dapat reliable yung tao. Number two, may trustworthy. Number three, dapat may pera siya. Financially stable. Paano ka hihingi ng tulong kung yung tao walang pera? Diba? Pag wala siyang pera, kahit gusto ka niya tulungan, wala eh. Huwag kang hihingi sa tao na walang pera kasi hindi ka niya matutulungan kahit mabait siya. Hihingi ka sa tao kung sino may kakayanan na ibigay sa'yo yung gusto mo. Gusto mo mag-artista, o dito ka dapat sa malaking network na o malaking manager. Huwag ka hingi ng gusto mo mag-artista, hingi ka ng tulong sa kaibigan mo. Eh, hindi niya talent yun eh. Diba? Doon sa kaya, hingi ka ng malaking pera, doon ka humingi sa mayaman. Financially stable dapat yung hihingian mo. Kasi kung wala rin siyang pera, useless. Number four, sign na baka mat- maaasahan mo tong taong to after ten, twenty years, pati anak mo baka maasahan pa kahit mawala na tayo. Communication. Nakikipag-usap ba sa'yo? Ay kung di ka sinasagot, wala kayong communication, malabo yun. Malabo yun. Open ba? Transparent ba? Kahit boss mo siya, mukha bang uh, nakikipag-usap? Willing ba siya makipag-usap? Kung willing, ah, good sign. Number five, may empathy ba yung tao? Meron bang tunay na maawain? Sabi ko, ah, hindi yung laway lang na maawain, ha? Hindi yung puro salita, kawawa ka, ganyan. Tutulungan ka, pero wala naman eh. Pagdating ng uh, kainan sa labas, ikaw pa rin pinapabayad eh. Wala eh. Puro salita lang, useless yun. So, empathy and willingness to help. Number six, pareho ba ang values nyo at goals nyo? Usually, kung medyo pareho ang common ang mga values nyo, baka pareho kayo sa religious group o sa Christian group, Catholic group, o yung pwede rin yon, medyo pareho yung paniniwala nyo. So, mas may chance na magtutulungan. Number seven, itong tao ba kaya mag-handle ng stress?
Diba? Baka pag na-stress siya, let's say nagkaroon ng kaguluhan sa Pilipinas, puro walang pera, na-stress siya, o hindi ka na niya matutulungan, stress na. Diba? Number eight, financially independent ba tong tao? Dapat medyo may pera siya konti. Diba? Para matutulungan ka later on. Ito number nine, makinig kayo maigi. Very important. Usually, family and close friends. Usually, family, mas malaking tsansa. Hindi ko sina, mas malaking chance na matutulungan ka at up to a point. Ah. Hindi lahat. Baka meron kang ate, meron kang kuya. Usually, pag meron kayong kapatid na apat, baka yung tatlo pabigat, <laughs> di ba? Yung isa lang tutulong sa'yo. Reliable eh. May isang mabait eh. So, <laughs> doon ka na lang mag, magdikit, di ba? So, eh, tunay yan eh. Eh, ganun talaga ang buhay. Itong tatlo, puro utang, puro palugi, di ba? Puro pabigat sa'yo, di ba? So, tutulungan mo, konting iwas. So, marunong ka mag-adjust ng time mo, di ba? Pero kung yung mabait, ang humingi ng tulong, eh, all out ka dapat, di ba? Kasi common sense eh. Common sense eh. Hindi naman to, hindi naman to sa pagiging masamang tao. Ibig sabihin, wala tayong choice. Kung may choice kayo, tulungan mo lahat. Walang problema kung Superman ka. Pero syempre, mag-focus tayo sa ilan na mukhang uh, makakatulong din sa atin. So, family and close friends, mas malaking chance. Okay? Number ten, ito maganda to. I-test mo with small commitments. Subukan mo, subukan ka humingi ng tulong ng konti lang, yung madali lang muna. Eh kung sa maliit na bagay, hindi ka natutulungan, ano pa asahan mo sa malaki? Diba? So wala, nasayang lang yung oras mo. Okay? And finally, meron dito kung talagang, uh, kasi sa mga lawyer, lagi sinasabi, lagi maganda may kasulatan eh. Let's say, ikaw magbabantay sa isang kamag-anak nyo for five years. O, tapos sasabihin nung isang uh, kamag-anak mo, okay, ikaw magbantay dito kay Lola, pero ako bahala sa schooling ng anak mo. Eh, dapat isulat. <laughs> Baka kailangan ng kasulatan para sigurado. Kasi pag wala, baka malugi tayo. I mean, nasa sa inyo na yun. Ha? Ito lang, mga tips lang naman yun eh. Kasi very important. Bago ko to tapusin, bakit siya mahalaga? Uh, unang-una, wala namang one hundred percent. Kailangan marunong kayo magtansya. Okay? Marunong. Magugulat kayo. Yung mga akala nyo mabait, pagkagipitan nyo, wala na. Nakalimutan na kayo. Oo, wala na. Kahit gaano mo sila natulungan, napayaman mo sila, napaayos mo, naligtas mo yung buhay, pagkagipitan mo na, wala na, kalimutan na. Kanya-kanya na yan. Paano tao usually selfish eh. Diba? Kaya dapat pa rin tutulong, pero mas maganda self-sufficient ka. Kung kaya mo, ikaw mismo may pera. Ikaw mismo may ipon. Hindi ka na umasa sa iba.
Ito, very important. Hindi nyo to alam. Kaya tuturuan ko kayo maging matalino eh. Pareto Principle. Narinig niyo naman yung Pareto Principle. Ang daming libro niyan. Pwede nyo i-google yan. Pareto Principle, very important to sa business, sa buhay. Ibig sabihin nito, eighty percent ng pera mo, ng swerte mo, ng kita mo, eighty percent ng kita mo, galing lang sa twenty percent na bagay. For example, may tindahan kayo sa, sa sari-sari store. eighty percent ng kita mo, twenty percent lang ng produkto. Baka puro chicherya, soft drinks lang ang mabenta sa'yo, di ba? eighty percent. So, ganun din yan sa buhay. Sa one hundred na kaibigan mo, eighty doon, malamang di mo maasahan. Lugi ka doon, pagod ka doon. Pero yung twenty percent, baka sa one hundred na kakilala mo, may twenty doon na sila ang tutulong sa'yo habang buhay. Sila maasahan mo. Dapat marunong kayo mag-identify sino yung tutulong, sino maasahan. Kasi minsan, o palagay natin may isang tao. Ito ah, isang tao. Pinaguran mo, nagpagod ka, nagtrabaho ka, hinatid mo, ginawa mo lahat. After several years, namatay na siya. O, ano nabigay sa'yo? Wala. Yung mga anak niya, hindi ka na nakalimutan na rin. So, wala. In the end, napagod ka lang. Okay nga, nakatulong ka, pero napagod. Wala kang pera in the end. Diba? Lugi naman tayong ganon. Dapat Pareto Principle, hanapin mo rin yung tulong, yung tao na kahit papano, tingin mo makakatulong sa'yo. Diba? So, choose good people na tutulungan mo, tutulungan ka rin, at iwas tayo sa mga narcissistic, yung mga energy vampires, yung mga scammer, manloloko. Pag meron ng history ng panloloko, not trustworthy, wala. Diba? Pag kaya niya manloko ng iba, kaya ka rin niya lokohin later on. Eh. Dapat matalas kayo. Mahirap to ha. Matalas kayo para malaman yung matinong tao na reliable sa inyo. Okay? Sana po <laughs> nakatulong to. Okay? Uh, pag nakita tayo, pwede kayo humingi ng pera. Walang problema. Kung ano naman hawak ko, okay lang naman sa akin eh. Tulong lang tayo sa lahat. O, tingnan nyo kung reliable din ako. Wala <laughs> namang kaso. So, pero dapat, ito yan, ah, very practical yan. Sana po pakinggan nyo yung ten tips. Isipin nyo yung buhay nyo. Pareto Principle, focus kayo sa twenty percent na bagay, twenty percent na tao. Doon ka mag-focus para mas marami kayong returns later on. Pero kung kaya mo kumita mag-isa, mas maganda rin yun. God bless po. Thank you.